Ayan, good morning, good morning, good morning. At nandito naman tayo sa ating ah, isang minuto at thirty segundong talakayan. At ngayon po ay ating pag-uusapan ang successful launching ng School in a Boat ng taga First Special Operations Unit. Ayan, snappy talaga siyempre under sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Luke P. Ventura, ang snapping First S O U Commander. Ayan po, ah, masaya po yung mga kabataan natin dyan sa ah, Bongao, yun sa particularly sa Barangay Nalil, kasi nabigyan sila ng ah, libreng ah, school supplies. Yan. At yan po yung programa ng ah, Maritime Group para po sa mga kabataan na yung nga mga kaibigan ay ito mga batang out of school youth, no? Na nakatira particularly sa ah, coastal areas. Ayan po yung P N P ay hindi lamang po uh, bibigay ng proteksyon at pati na rin libreng edukasyon. Yung mga basic na education na pwede nating matulong sa ating kababayan. Ayan po, maraming maraming salamat. At ito po ang aking uh, content na ginagawa is uh, more information at mga magagandang balita ng ating bayan. Maraming maraming salamat. Uh, this is your Kuya, Kuya Job. Ayan.